Siyempre, napakalungkot ng balita na yun. Uh, nawala yung uh, mga isa sa pillars ng Philippine cinema, Philippine movie industry. Uh, napakara, napakalaki ng utang na loob kay Mother Lily dahil unang pelikula ko, yung Aishte Mas. Siya yung uh, nagtiwala nun para, wala pa akong pangalan nun, pero talagang siya yung nagtiwala, nagbigay ng opportunity, napakalaking role. Uh, at pagkatapos na nasundan pa ng iba pang maraming mga pelikula mula sa Regal. Kaya uh, malungkot na balita yon, malaki yung utang na loob ko kay Mother Lily and mamimiss natin siya, mamimiss natin siya lahat.
Yung mga fond memories or unforgettable memories.
Siguro yung tuwing birthday niya, ano, um, masayang masaya siya pag nakikita ko siya, nagpa-piano siya, tuwang-tuwa siya nagpa-piano. So, siguro yung pinaka fond memory at yung pinaka maalala ko sa kanya, yung pagiging masayahin niya, uh, pagiging uh, loud niya na tao, di ba? Lakas niya magsalita, lakas niya tumawa. So, yun yung pinaka maalala ko sa kanya. Thank you. Thank you.